Problema yun. Kaya ako, pag nagtanggal ako, ibababa ko to, danda, di ko talaga to galawin. Ito lang pinapagalaw ko. Kasi once na matulak yan dito, konting ano lang yan, putol yan.
Ayan, crack.
Eh, ah, Glenn. Experience nyo talaga yan. Dahil ikaw, pag naghawak ka ba, bantayan mo talaga yan. Oh, ito, uma, once na matukod yan. Kaya ako dito ba, di ko pa ginagalaw yan kasi grabe na experience yan. Dito kaya ano, hila ko ng konti dito. Ikaw na ang paglapag, lapag mo. Pag ganyan, paglalagay. Huwag talaga ito galawin. Pag ngayon, pagbaba na naman yan, alalayan mo ito nga ihilihis mo dito. Kasi once na tumukod yan dito, ah, wala na. Ikaw, kung ano sir, considered ka kay luma naman yung ano mo. Tsaka di mo naman sinasadya talaga yun. Kahit na paano, ma-share ka na lang kahit konti. Oh, para kahit kawawa naman yung mekaniko. Hindi nila inasahan ng ganun ba? Ito yung magandang klase na fuel pump ng jet valve. Oh. Limited lang kasi ito kaya sa mag-order. Pag maliit nito at saka yung to genuine, pareha. Pa
Tsaka hindi magkasukat pag galing sa ano, no?
Paul, era Paul. Paul. Are. Ay nga to video. Ito yung pag bumili kayo, tatandaan nyo lagi. Oh, ito. Oh. Nakita mo yan. Ito.
Yung puti niya o kanina yung silver?
Oh, oh. Ito at saka ito. Tingnan mo size. Pareho. Ang re- replacement na galing sa Shopee, malaki. Yeah.
Ah, di, na, di siya katulad na nito?
Oh, di. Yun yung pangit kasi mabilis tumagas yun. Ito, ano, pabaya lang, ano, balik na lang yan. Matalo ko na lang din. Pamahalan nito, eight thousand seven hundred thirty-one. Pero dahil, wala eh. Charge talaga. Ito, magamit mo pa to, sir.
Di, ano na lang yan, iwan mo na lang yan dito para kung sakaling may ano, pwede pa rin ilipat sa kanila.
Oo, kahit, kahit lang mo, ano ka, mo share ka lang five hundred, magpabaya na lang yung shop.
Sige.
Tapos sila, ano na lang, tag isang libo na lang sa kanila.
Talaga, hindi naman kasi sinasadya yan eh.
Hmm. Sa akin, limang daan lang din sa akin. Charge din ako. Kahit hindi ako gumano yan. Para share-share na lang kay masakit din sa bulsa.
Kaya nga eh.
Para mabalik lang yung ano sa shop. Sakit. Sakit. Tapos yun lang maano ko sa inyo na share lang. I-down to konti. Na maabot to. Tapos ibalik. Alalayan to dito na di magalaw. Ah, ito magalaw. Ngayon, danda, ito nga hindi tumama to. Kasi once na tumama to, magalaw yung kabila. Dandahan nag-down. Kailangan naramdaman mo na malambot lang siya dito. Oh. Hindi siya napuwersa. Ito, bago tong fuel pump. Naging bago pa tuloy yung fuel pump. Kaya ako nag-aabang ng mga fuel pump kasi hindi talaga maiwasan. Wala tayo, walang perfectong mekaniko. Kahit ako nga dati nagkakamali din eh. Pag naputol. Malinaw sa video na ang customer, baka sabihin nyo ha, na hindi namin hindi namin binayaran. Ang customer, nag-share din ang customer ng five hundred lang. Kasi ito talaga, eight thousand seven hundred thirty-one. So yung mekaniko, i-charge ko lang tag isang libo. Tapos kibali, yung customer five hundred. Kasi siyempre, bago na to eh. Tapos sa akin five hundred para mabalik lang yung capital. Eh?